Okay mga boss, andyan pala kayo. So tamang-tama may ginagawa tayo or gagawin tayong concert 502. Teka lang. Ano ba tong anggulo ng camera natin? Iayos muna natin. Yan. Ayan, okay. Okay. So may pag-uusapan tayo na napakahalagang bagay para sa akin. Ewan ko lang sa mga viewers natin kung importante ito, pero samahan nyo ako mga boss. At medyo nauupaw na tayo. <laughs> Nga pala, <laughs> mabilis po magpakalbo yung <laughs> repair. Biro lang. Pag-usapan natin, ano nga ba talaga yung basehan natin o pwede natin gawing basis kapag sinasabi nating matibay yung isang amplifier. So, di ba, ang daming ano, dahil sa ano, yung mga very common na ano, may dadagdag na lang tayo, no? Very common, kailangan matibay yung pyesa, original, maganda yung pagka-construct ng board, well design, pati yung circuitry maganda, plinano, as in, kumbaga calculated lahat ng mga ano, at sa gamit syempre. Yan. Kasi sa panahon ngayon mga boss, nagsilabasan to mga, yung iba hindi naman talaga technician, yung mga sound vlogger. Basta marunong lang magpihit ng volume, okay na. Sound vlogger na agad, tapos magpo-promote na agad. So may mga sound vlogger kasi na mabulaklak magsalita at mas marami din naniniwala sa ganon kasi masarap sa tenga eh. Kung ano yung masarap sa tenga natin, kahit hindi naman makatotohanan, parang pinapaniwalaan natin, okay? So ganon. Oh, teka lang, baka sabihin may patutsada tayo, sinasabi lang natin yung totoo. Ano nga bang masasabi natin? Halimbawa, kasi pag-usapan natin pyesa by pyesa, hindi naman lahat technician eh. 'Di ba? Yung iba hindi naman makaka-relate. Pag sinabi ko kailangan ganito yung capacitor na ginagamit, kailangan ganito yung IC na ginamit para masabi nating matibay. So wag tayong papasok doon. Dito lang tayo sa labas. <laughs> Dito lang tayo sa labas. Basehan ng matibay ng amplifier ay siguro pag binabad yung gamit eh buhay pa rin, hindi nasisira. Okay. So maglagay tayo ng isa pa kasi madali na lang kasi mag-claim ngayon eh. Yun nga lang ang nakakaasar lang kasi ang bilis maniwala din ng mga tao. Ang basehan pa ng pagiging matibay ng amplifier kapag sinabi ng isang vlogger na maraming subscriber at maraming follower at maraming nanonood ay yun na ba agad yun? Pag sinabi ng isang vlogger na yun ay sinabi niya yung isang brand na yun, na sponsor naman siya, binayaran naman siya para i-promote niya yung isang brand na yun, ay maniniwala na tayo. Pwede namang totoo yung sinasabi niya, pero pwede namang hindi, di ba? Depende yan sa sitwasyon. Ang sigurado lang dyan, sugar coated. Ano ba yung sugar coated? Yung dinagdagan ng mabulaklak na salita, may halong buladas para maging masarap sa pandinig nyo. Ganun lang kasimple yon mga boss. Siguro para sa akin, in general na lang yung pag-uusapan natin. Masasabi natin yung matibay yung isang amplifier kapag Matagal na matagal na siya tapos nagagamit pa rin ng may-ari. Halimbawa, yung ginagawa ko ngayong concert ay 2017 pa to. At hanggang ngayon nagagamit pa rin ng may-ari. Pwede siguro nating i-claim na matibay yan. Pero hindi siya yung pinakamatanda. Kasi alam ko marami pang amplifier na mas matagal pa dito at mas matanda pa dito na nag-i-exist pa rin ngayon at ginagamit. Samantala yung iba dyan, wala pang isang taon, sira na agad. Tapos, pag tinanong mo naman yung sound vlogger na yun, boss, bakit yung amplifier na promote mo na binili ko nasira agad? Nasa gumagamit lang yan, oh. Hugas kamay, lusot na naman sila, di ba? Nasa gumagamit lang yan, bakit yung may bumili na iba hindi naman nasira? The fact na may, ay, mali ata yung <laughs> sinabi kong position. <laughs> Pag merong nasira, consider dyan na kung ano man ang pagkasira at nasira yon, kabago-bago lang nasira agad. Pwedeng faulty ng gumagamit. Eh paano kung marunong naman yung nagamit? Nasira, kasi meron talagang nasisira dahil sa mababang quality ng mga pyesa na ginagamit. Talagang ganon. Ngayon mga boss, may mga nare-repair akong amplifier na bagong-bago pa lang. Sira na agad yung potentiometer. So kasalanan ba ng may-ari yun? Pwede kasalanan ng may-ari kung napagdikit nilang speaker nasunog, pwede. Pero depende sa sira pa rin yan mga boss. Pero matik agad, hugas kamay agad si vlogger. Ang sasabihin niya, ay nasa gumagamit lang yan kaya nasisira agad. <laughs> Di ba? Tandaan nyo mga boss, hindi lahat ng nasisira na amplifier at nasisira agad, hindi naman sa ano, mayroong kasalanan ng mga gumagamit o yung mga may-ari, meron din namang talagang nasisira dahil sa low quality masyado yung pyesa na ginamit. Yun ang katotohanan dyan. Aminin natin sa panahon ngayon mga boss. Yung mga pyesa ngayon na minamanufactured o ginagamit ay hindi na kasing tibay nung mga nauna. Ganun lang kasimple yan. Sa resistor na nga lang eh. Magkaiba po yung resistor na gawang Taiwan. Kasi yung gawang Taiwan ay tanso po yung paa nun. Yung gawang China ay bakal o lata. So sa mga kapwa ko technician, yun ang makaka-relate dyan, di ba? Sa transformer na lang. Yung mga dating amplifier, puro pure copper ang ginagamit. Ngayon, para makatipid, aluminum na lang. Mas mura kasing aluminum. So, hindi naman natin sinasabi pag aluminum sirain. Pero kung patagalan, mas matagal masira yung tanso kung pasano. Kasi, mabilis mag-corrode yung aluminum. So, try nyo, maglagay kayo ng aluminum, ibilad nyo sa ano, tanso at saka aluminum, ibilad nyo.
Pag nabaha yung amplifier, yung mga amplifier na aluminum ang transformer, mas mabilis masira kaysa tanso. Base yan sa experience ko as a technician kasi binabaha <laughs> dito yung lugar ko. Siguro yun lang yung masasabi ko. Pwede siguro nating sabihin na matibay yung amplifier kapag katulad nito, 2007. Oh, teka lang, baka sabihin nagsisinungaling tayo. Ayan yung ano, ayan yung, ayusin natin yung camera. Ayan yung production date niya, 2007. Ayan. So 2007 yung production date niya. Hanggang ngayon buhay pa siya. Ano ba tong camera natin? Medyo angat natin na konti yan. Kasi pag dito lang, baka sabihin kalbo tayo. <laughs> Hindi pa ako kalbo. Yun siguro pwede nating sabihin kapag sinasabi nating matibay yung isang amplifier. May iba kasi buwan lang, sira na. <laughs> May iba wala pang isang taon, sira na. O, uso na ngayon kasi yung ano, pagalingan ng marketing, pagalingan mag-promote.